Ang Repormasyon. Ang Renaissance ay isang makasaysayang yugto ng muling pagsilang ng kaalaman at sining sa Europa, kung saan umusbong ang mga ideya sa agham, teknolohiya at pilosopiya na nagpabago sa pamumuhay ng tao. Balikan natin ito sa aral ng nakaraan, sandigan ng kinabukasan. Renaissance Real Talk. Fact or bluff? Piliin ang fact kung totoo at bluff kung mali. Ang kahulugan ng Renaissance ay reincarnate. Bluff. Sa Venice, Italy, nagsimula ang Renaissance dahil sa pakikipagkalakalan nito sa Ottoman Empire. Bluff. Ang mga naging akda nila Desiderius Erasmus, Francesco Petrarch at Dante Alighieri ang naging daan para mapalaganap ang kaisipang humanismo. Fact. Muling binuhay ang kultura ng Griego at Romano sa panahon ng Renaissance. Fact. Ang pamilyang Medici ang naging dahilan kung bakit unti-unti nawalan ng trabaho ang mga pintor tulad ni Da Vinci at Michelangelo. Bluff. Craft it right. Tukuyin ang obra at obra maestro ng Renaissance. Isang obra maestra na tanyag sa buong mundo dahil sa kanyang mahiwagang ngiti. Ipininta ni Leonardo da Vinci bilang simbolo ng kagandahan at hiwaga ng tao sa panahon ng Renaissance. Mona Lisa. Isang eskulturang marmol na tinaguriang La Pieta na makabagbag damdaming nagpapakita sa Birheng Maria habang karga ang katawan ni Jesus matapos siyang ipako sa krus. Michelangelo. Isang babaeng pintor ng Renaissance na tanyag sa kanyang obrang The Game of Chess na nagpapakita ng talento sa pagpipinta ng mga portrait. Sofonisba Anguissola. Isang akdang isinulat ni Giovanni Boccaccio na naglalaman ng isang daang nakakatawang kwento sa gitna ng bubonic plague na nagpapakita ng pag-asa at katatagan ng tao. Decameron.
Flemish painter na lumikha ng obrang Arnolfini Portrait, isang makasaysayang painting na nagpapakita ng kahusayan sa paggamit ng oil painting at detalyadong realismo. Jan van Eyck. Sa pag-usbong ng Renaissance, natutunan ng tao ang halaga ng kaalaman at kalayaan sa pag-iisip. Mula rito ay sumibol ang tapang na hamunin ang mga lumang paniniwala at alamin ang katotohanan. Dahil dito, naging malinaw sa marami ang mga pagkukulang at pagmamalabis ng simbahan na nagbunga ng kilusang naglalayong baguhin ito. Ang Repormasyon ay tumutukoy sa kilusan na naglalayong repormahin ang simbahang Romano-Katoliko dahil sa mga kaso ng pagmamalabis nito. Noong Oktubre thirty-one, fifteen seventeen, isang mongheng Aleman na nagngangalang Martin Luther ang naglakas loob na ipaskil ang kanyang ninety-five thesis sa pintuan ng simbahan sa Wittenberg, Germany. Ang dokumentong ito ay naglalaman ng kanyang mga reklamo laban sa maling gawain ng simbahan, lalo na ang pagbebenta ng indulhensya. Ang simpleng hakbang na ito ang naging mitya ng isang malaking pagbabago sa kasaysayan. Hindi natuwa ang simbahan sa ginawa ni Luther. Idineklara siya ni Papa Leo the Tenth bilang isang erehe at siya ay itinakwil sa pamamagitan ng ekskomunikasyon. Ang erehe o heretic ay isang individual na tutol sa kautusan ng simbahan. Gayunpaman, hindi siya natinag. Nanindigan siya na ang kaligtasan ay hindi nabibili at ang pananampalataya ay dapat nakabatay sa Biblia, hindi sa yaman o kapangyarihan ng tao. Ipinatawag siya ni Emperador Charles the Fifth sa Diet of Worms upang bawiin ang kanyang paninindigan. Ngunit buong tapang niyang sinabi, "Narito ako, hindi ako maaaring umatras." Ang kanyang matatag na paninindigan ay nagbigay inspirasyon sa milyon-milyon na ipaglaban ang katotohanan. Ayon kay Martin Luther, ang sinuman ay maaaring makipag-ugnayan sa Diyos ng direkta, kaya't hindi kailangan ang pari bilang tagapamagitan. Naniniwala siya na ang pananampalataya ay dapat nakabatay sa Biblia, kaya't isinalin niya ito sa wikang Aleman upang maunawaan ng lahat.
Ang kanyang mga ideya ay nagbunga ng Protestantismo at pagkakahati ng simbahan, kung saan ang mga tagasunod niya ay tinawag na Lutheran. Nagustuhan ng mga prinsipe ng Alemanya ang mga ideya ni Martin Luther, kaya isinara nila ang mga monasteryo ng Katoliko at nangibabaw na ang simbahang Lutheran sa Hilagang Germany. Sinikap ni Charles the Fifth, emperador ng Banal na Imperyong Romano, na ibalik ang Katolisismo sa pamamagitan ng digmaan. At bagamat nagtagumpay siya sa labanan noong fifteen forty-seven, bigo siyang mapabalik ang pananampalataya ng mga mamamayan sa simbahang Katoliko. Dahil dito, nilagdaan ang Peace of Augsburg noong fifteen fifty-five na nagbigay kapangyarihan sa bawat pinuno na pumili ng relihiyon ng kanyang estado, Katoliko o Protestante, ayon sa prinsipyong Cuius Regio, Eius Religio. Ang relihiyon ng pinuno ang susundin ng nasasakupan. Mga sanhi ng Repormasyon. Sekularismo at individualismo. Sinimulang kwestiyonin at batikusin ng mga mamamayan ang simbahang Katoliko, na sa kanilang pakiwari ay naging materyoso na at tiwali. Tinuligsa ng mga mamamayan ang simbahan dahil sa tinatawag na indulhensya. Ang paraang ito ay katumbas ng pagbabayad ng tao upang mapatawad sa kanyang mga pagkakasala at makapunta sa langit. Panghihimasok sa buhay sekular. Hindi nagustuhan ang pagiging makapangyarihan ng mga opisyal ng simbahan sa kaisipang ginagawa lamang nila ito para sa kanilang sariling kapakinabangan. Reform and inform. Unlock the truth. Tukuyin ang mga sumusunod. Tawag sa kilusang naglayong baguhin ang mga maling gawain at katiwalian ng simbahang Katoliko. Reformasyon. Tawag sa pagbebenta ng kapatawaran ng kasalanan na tinuligsa ni Luther. Indulhensya. Siya ang mongheng Aleman na nagpasimula ng reformasyon sa pamamagitan ng kanyang ninety-five Theses. Martin Luther. Tawag sa mga itinuring na lumilihis o lumalaban sa mga aral ng simbahan. Erehe.
Papa na naglabas ng kautusan laban kay Martin Luther at kalaunan ay nagpataw ng ekskomunikasyon. Pope Leo the Tenth. Parusang panrelihiyon kung saan tuluyang inaalis ang isang tao mula sa simbahan. Ekskomunikasyon. Pagpupulong noong fifteen twenty-one kung saan humarap si Luther at ipinagtanggol ang kanyang paniniwala. Diet of Worms. Dokumentong ipinaskil ni Martin Luther sa pinto ng simbahan sa Wittenberg laban sa simbahan. ninety-five Theses. Emperador ng Banal na Imperyong Romano na nakipaglaban upang ibalik ang Katolisismo. Charles the Fifth. Kasunduang nilagdaan noong fifteen fifty-five na nagbigay karapatan sa mga prinsipe na pumili ng relihiyon ng kanilang estado. Peace of Augsburg. Kung ako si Luther, kakayanin ko bang lumaban? Isa sa matinding pagtutol ni Martin Luther ay laban sa pagbebenta ng indulhensya, ang kapatawaran ng kasalanan kapalit ng pera. Para kay Luther, ang tunay na kapatawaran ay nagmumula sa pananampalataya at pagsisisi, hindi sa pagbili ng sulat ng kapatawaran. Ano ang pananaw mo sa posisyon ni Luther? Sang-ayon ka ba? Bakit? Ano ang idadagdag o babaguhin mo sa kanyang ideya? Paano nakaapekto ito sa pananampalataya at lipunan ngayon? Kung ikaw ay German noon, susuportahan mo ba siya? Bukod kay Martin Luther, may iba pang reformador na nagpalakas ng Protestantismo sa Europa. John Calvin, teologo na nagtatag ng Calvinism, na nagtuturo ng predestination. Alam na ng Diyos kung sino ang maliligtas bago pa man ipanganak. Huldrych Zwingli, pari mula Zurich na naging pangunahing tinig ng Reformasyon sa Switzerland. John Knox, Scottish na nagpalaganap ng ideya ni Calvin sa Scotland at nagtatag ng Presbyterianism.
Reformasyong Ingles. Noong una, masugid na Katoliko si Henry the Eighth at ginawaran pa ng Papa ng titulong Defender of the Faith. Ngunit nang tumanggi ang Papa na ipawalang bisa ang kanyang kasal kay Catherine of Aragon dahil hindi siya nagkaroon ng anak na lalaki rito, pinili niyang humiwalay sa simbahang Katoliko. Sa bisa ng Act of Supremacy noong fifteen thirty-four, itinuring siya bilang kataas-taasang pinuno ng Church of England. At dito nagsimula ang opisyal na paghihiwalay ng Inglaterra sa Roma. Matapos ang pamumuno ni Henry the Eighth, ang kanyang mga anak ang nagpatuloy sa trono. Si Edward the Sixth, anak ni Jane Seymour, ang unang nagmana na nagpatibay ng Protestantismo sa England. Ngunit maagang namatay sa edad na fifteen si Edward the Sixth, kaya't humalili sa kanya ang kapatid na si Mary the First, anak ni Catherine of Aragon. Bilang isang debotong Katoliko, agad niyang ibinalik ang kapangyarihan ng Papa at Katolisismo sa bansa. Naging mahigpit siya laban sa mga Protestante, dahilan upang makilala siya bilang Bloody Mary. Pagkaraan ng kamatayan ni Mary the First, humalili sa trono si Elizabeth the First, anak ni Anne Boleyn. Dahil determinado si Elizabeth na maibalik sa Protestantismo ang England, muling ibinalik ng parlamento ang simbahang Anglican sa estado. Pinagsikapan ni Elizabeth na gawing katanggap-tanggap ang simbahan para sa Katoliko at Protestante. Bagamat Protestante ang Anglican Church, pinanatili ni Elizabeth the First ang ilang Katolikong tradisyon upang mapanatili ang pagkakaisa. Sa pamamagitan nito, nagawa ng paraan ni Elizabeth the First na maparanas sa mga Ingles ang katahimikan sa England. Sa kanyang pamumuno, tinamasa ng bansa ang gintong panahon ng politika, ekonomiya at kultura na tinawag na Elizabethan Age. Dahil hindi siya nag-asawa o nagkaroon ng anak, nakilala siya bilang the Virgin Queen. Reform and match. Pair the movers of change. Iugnay ang nasa hanay A sa tamang sagot sa hanay B. Hari ng England na humiwalay sa simbahang Katoliko para ipawalang bisa ang kasal. Henry the Eighth, emperador ng banal na Imperyong Romano at pamangkin ni Catherine na humadlang sa diborsyo ni Henry. Charles the Fifth, Nagtatag ng Calvinism at nagturo ng predestination. John Calvin. Reformador mula Zurich, Switzerland. Huldrych Zwingli. Scottish na nagtatag ng Presbyterianism. John Knox. Anak ni Anne Boleyn na nagbalik ng Protestantismo at pinatatag ang Anglican Church sa England. Elizabeth the First. Unang asawa ni Henry the Eighth na hindi nagkaroon ng anak na lalaki. Catherine of Aragon. Batas na nagtalaga kay Henry the Eighth bilang pinuno ng simbahang England. Act of Supremacy. Paniniwalang alam na ng Diyos kung sino ang maliligtas. Predestination. Protestanteng denominasyon sa Scotland. Presbyterianism. Paki-reform mo nga ito. Puna ng patlang ng tamang sagot. Ang Reformasyon ay kilusang naglayong baguhin ang simbahang Katoliko dahil sa katiwalian tulad ng pagbebenta ng indulhensya. Ito ni Martin Luther sa kanyang ninety-five Theses na nagturo na ang pananampalataya ay dapat nakabatay sa Biblia at hindi sa pari o papa. Nabuo ang iba pang kilusan tulad ng kina John Calvin, Huldrych Zwingli, at John Knox. Sa England, humiwalay si Henry the Eighth sa simbahan sa pamamagitan ng Act of Supremacy, habang pinatatag ni Elizabeth the First ang Anglican Church na muling nagbalik ng Protestantismo at naglatag ng kompromiso sa pagitan ng Katoliko at Protestante. Choose and reform. Piliin ang letra ng tamang sagot. Ano ang pangunahing dahilan kung bakit hinamon ni Martin Luther ang simbahang Katoliko? Dahil hindi siya sang-ayon sa pagbebenta ng indulhensya.
Bakit mahalaga ang pagsasalin ng Biblia sa wikang Aleman ni Luther? Dahil nais niyang maunawaan ng tao ang salita ng Diyos. Ano ang ibig sabihin ng salitang Repormasyon? Isang kilusan na naglayong baguhin ang simbahang Katoliko. Kung ikaw ay isang pinuno sa England noong panahon ni Elizabeth the First, paano mo susuportahan ang kanyang patakaran na naglalayong panatilihin ang kapayapaan sa pagitan ng Katoliko at Protestante? Magpapatupad ako ng patakaran na tatanggapin ng Katoliko at Protestante. Ano ang epekto ng Act of Supremacy sa England? Ginawa nitong opisyal ang paghihiwalay ng England sa Roma. Ang Repormasyon ay hindi para sirain ang pananampalataya, kundi para ituwid ang katotohanan sa paraang marangal at may respeto.